Diyos marhay na aga. So, ngayon po ay naka-ready na ako para pumunta sa eskwelahan. And marami yung nagtatanong kung gaano daw kalayo yung nilalakad ko mula dito sa bahay papunta sa eskwelahan. So, ngayon, samahan niyo ako maglakad mula dito sa bahay papunta sa eskwelahan. Nakaalis na ako ng bahay. Yun yung bahay namin. Yan. So, ang oras ay 7:10. 7:10 tayo umalis ng bahay. So, yung bahay pala namin ay nasa baba. Ito yung inaakyat ko araw-araw. Ayan. Bali, lahat yung nakikita nyong niyugan ay hindi yan sa amin. <laughs> Konti lang yung sa amin dyan. Yung si Hap Hap na. Sasama ata si Hap Hap. Aray ko. Araw-araw ganito. Hingal. Dito na tayo sa taas. Ayan yung bahay namin. Asan na? Ayan. Dito na ako sa taas. <clears throat> Buti nga hindi umulan ngayon. Kasi nung nakaraan, panay ulan. Nahingal ako. <laughs> Ito, ang ganda ng view dito. Nahingal talaga ako. Kaya siguro hindi ako tumataba kasi ang taas ng ano, ng sagkahon araw-araw. Anay Buding! <clears throat> Dala ko nga pala ngayon ang laptop. Nandito yung mga worksheets ng mga bata mamaya. And magmo-movie rin sila mamaya. Ayan, may baka. Ito yung malayong kapitbahay namin.
Meron naman sana kaming motor at pwede naman ako magmotor kasi marunong naman ako. Kaso nga lang, ginagamit ng kapatid ko, yung bunso kong kapatid, kasi mas malayo yung kanyang ano, eskwelahan. High school na siya. Ay, senior high school. Kaya siya na lang yung pinapagamit ko. Minsan kapag may kailangan akong puntahan, mga meetings, ako yung gumagamit. Yan. Mara na yung agihan. Kasi kahapon, umaraw. Pero may part pa rin sa daanan na laboy pa. Dinadaanan rin kasi ito ng ano, pakamang. Yung ano, yung kalabaw. Pakamang yung sinasaog ng kalabaw. <laughs> Yung lagayan ng mga kopras. Pakamang yung tawag niyan dito sa amin. Yan o. Laboy pa. Ito yung part na talagang kapag umulan, laboy. Kaya minsan, hindi nakakapasok yung mga motor. <clears throat> Ayan. Ma-experience na kayo niyan, itong ano. Aray ko. Itong bunga ng ano, bunga ng dapdap. Inilalagay ito sa tingting. Tapos, tatakbo ka para umikot to. Parang ano, electric pa, parang elesi. Elisi, elisi ba? Elesi. Basta yun na yun. Yan yung isa sa mga childhood memories ko na masaya. <clears throat> Marami rin pala yung nagtatanong kung bakit daw minsan lang ako makapag-reply sa mga messages, comments, tapos minsan lang din makapag-upload. Kasi po, <coughs> excuse me. Kasi po yung signal sa aming bahay ay wala. Walang signal. Walang signal sa bahay. And wala rin kaming wifi.
So, yung ginagawa ko para makapag-online, pumupunta ako sa may piso wifi. Nagpipiso wifi po ako. So, medyo malayo rin sa bahay. Kaya minsan, minsan lang talaga ako makapag-online. Kaya sorry po sa mga hindi ko nare-replyan sa message, sa comments. Yun po ang dahilan. So ngayon, papakita ko sa inyo kung saan ako nag-online. Nagpipiso wifi. Lapit na tayo. <clears throat> Nangalay na yung kamay ko. <laughs> Kabila naman. Puro dito niyog sa amin. Kasi yun yung pangunahing hanap buhay namin dito sa probinsya. Pagkokopra. Ayan, dito na tayo sa may piso wifi. Yan, ito. Dito ako nag-online. <clears throat> Ito. Kila Ate Lourdes to. Dito ako nag-online. Minsan din ako maupo. Ito, piso wifi. So, alam niyo na. Ate Ondet. Pinaimod ko lang ang piso wifi. Pinaimod ko lang ang piso wifi. Kung di na ako nag-online. Thank you. <laughs> So, yun, dun ako nag-online. Thank you so much kay Ate Lourdes kasi nung wala pa ditong piso wifi, dun sa ano, mas malayo. Mas malayo sa bahay namin yung may piso wifi. So, nung nagkaroon na dito, medyo malapit na rin sa bahay.
<clears throat> Bale, ginagawa na yung kalsada dito sa amin. Kaso nga lang, sabi nila, hanggang dito lang daw. Hanggang dito lang yung gagawing kalsada. Ewan ko lang, di lang ako sure kung makaabot sa doon parte sa malapit sa bahay. Para sana hindi na kami nahihirapan sa kung sakaling maulan. Laboy talaga. So, 12 minutes na tayo naglalakad. Mingay! Wala man. Diri ka ma-duty? Nag-agi na sira April? Wara klase si Dindin? Ha? Wara klase si Dindin? Diri. <laughs> Nakabungdo ako. Dito. Nangalay na ulit ang kamay ko. Yumi. <clears throat> Diin kaya kita maagi. Ayan. Sementado na dito parte. Sana all. Nung nakaraang video ko dito, laboy pa to. Hindi pa ginagawa. Ngayon, okay na, nadadaanan na namin. Yan, ido-double pa yan nila. Hindi pa tapos. Okay na yung daanan. <clears throat> Maraming bayabas dito sa amin. Ayan. Pag minsan, kapag season ng mga bayabas, diyan kami kumukuha. May nagtatanong pala kung taga saan daw ako. Barcelona, Sorsogon po. Sorsogon po yung province ko. Sorsogon, Bicolana. Eto, dati na 'tong sementado. Dodoblehin lang. Ayan. Sana nga makarating dun malapit sa bahay.
Duroble ha. Doble na dito yung ano. Ito, ano, ilog. Raman!
Oh, Pike! Picture ako na picture eh. Panganain na.
Sila yung nagtatrabaho dito sa kalsada. Dito, tapos na. Double na yung kalsada. So, nung dati, pinakita ko sa inyo na laboy ito, laboy pa kasi nung time na yung ginagawa pa. Ngayon, okay na. Dati, one way lang to. Nakakatakot yung kasi baka biglang may sumulpot na pasalubong, hindi makita. Ngayon, okay na, maiwas na. Dito na naman tayo sa pasagka. Uulan na naman nga, oh. Madampugo na naman. <clears throat> So, 17 minutes na tayo naglalakad. Wala, nag-uran na. Wara ko dara na payong. Good morning! Marami rin ang nagsasabi na kumikita na daw ako sa dito. Pero yung sagot, hindi pa po. <laughs> Wala pa po tayong sahod. May violation daw sa video ko, sabi ni Lolo M. Hindi ko rin mahanap kung ano yung violation ko dun. Kailangan ko yun i-delete. Kaso nga lang, hindi ko pa ma-identify kung alin sa video ko.
Medyo malapit na tayo sa kalsada, sa labasan. Kapag may nakakasalubong akong tao, binababa ko yung camera. <laughs> Nahihiya ako. Ayan, nandito na tayo sa kalsada papunta sa eskwelahan namin. Wala, nag-uran na. <laughs> Umuulan na. Nag-uuran na. Nabilin ko pati ang payong. Dito na tayo sa eskwela. Malapit na kami sa simbahan. Ayan.